Oh, hinding-hindi ako magpipigil Tatay ang lahat, hindi magtitipil Gagawin ang dapat kong gawin Alam ko na magagawa ko rin Para nga raw maging icon Gusto ko kagaya ko si idol Malamay kalchortan ng ma ko sa fake, iwas ka sa foul Huwag kang makampante, ingat sa galaw Huwag puro atake, aralin dumepensa, Minsan din depende yan kung paano ka pumwersa Minsan kahit lang ang ng pasensya Isa yan sa mga pangunahing diferensya Huwag natambakan ka na doon ka magapit Pero pag nakalamang ka na nakakampante Sana kuha mo yung punto Mula simula ka sa dulo dapat isa ka yung laro mo Dapat lagi na katuto kada minuto Balang araw maging icon Gusto ko kagaya ko si idol Mula Michael Jordan no my scores Kilalang magaling Pagdating sa ring balang araw maging icon Tama na sa laro Natural lang madapa Natural lang matalisod Natural mabutata Di ka dapat atitina Di ka dapat mauga Di ka dapat ang ihina Di nila pwede makita Kung matalo manalo Hanapin kung saan ka mali Para malaman mo rin kung saan mo kailangan magbawi Yung pinakamagaling na ikaw Paano palabasin? pagkakataon na palalabasin Bawal pa na malambot na binte Kailangan buwan dibde At sa sarili may bilib Kasi may gustong marating At patanayan sa marami kahit na pa unti, -unti na balang araw maging icon